Guys, gandang hapon mga palangga. Ayan, prepare na po sila para pumalaot na naman po. Ayun. Karga na nilang kanilang mga gamit. Ayan, si Fritz. Papunta na rin sa laot. Pag mga ganitong oras po, mga alas tres, nagpe-prepare na po talaga ang mga mangingisda ang pupunta sa laot. Ayan po ang kanilang service na bangka.
Tama-tama lang to.
Ayan. Yan ang service nila papunta doon sa malaki. Yan. Medyo makulimlim na naman ang ating panahon pero okay lang dahil maayos naman po ang karagatan. Ayan. Kasalukuyang maambon pero okay lang mga palangga.
Dapat pala ito na wala.
Lalaot yan sila. Ganitong oras talaga ang pagpiprepare ng mga pumapalaot. Kasi malayo pa yung kanilang pupuntahan na lugar doon sa may pahulihan ng isda talaga. So yun. Ayan. Antay pa sila dito at babalikan sila. Ayun si Fritz. Nag-prepare na rin. Papalaot na rin yan. So yun guys, malapit na sila doon sa malaking bangka. Ayun. Yan. Yan po ang kanilang service para makarating doon sa malaking bangka.
Ba, si puro nagsunog na lagi.
Yan.
Sunog na lagi sa puro na
Tingnan natin mga palangga kung paano sila umakyat.
Nang sa mabugat.
Ayun.
Dakpan na para laban na mo
<laughs> Ayan. Ang buhay mangingisda.
para mabugat. Mabugat mo na lang pangalaw.
Kailangan magsikap para may biyaya. Naway swertihin uli, katulad kagabi. Ayun na.
Pero to dito ila ate Janice, dito
Nakarating na sila sa malaking bangka guys. Ayan, sumpa natin. Yan. At paakyat na.
May gumong pa to dito no.
Yun. Oh. Ayun na, nakaakyat na yung isa. At babalik na naman dito ang bangka para kunin sila dito. Yun, ganun lang po.
Ay, nana
Ayan, ang linaw ng karagatan, ang payapa. Pero yung aming kapaligiran, tingnan nyo naman po. <laughs> Tingnan nyo naman po ang aming kapaligiran, nakasumangot.
Dito kuan dito
Umaambon, kasalukuyan, pero hindi naman malakas. Pero okay lang yan, nakaready na rin yung mga bangkang yan nandyan.
Yan. Nagpi-prepare na rin yan para pumalaot. Pati ito, ayan. Mm, papalaot na yan mga palangga ko. Kasi malayo pa yung kanilang pupuntahan na lugar, like Manipis area. Bali, malapit na po yun sa Calbayog City. So yun, kaya nakakauwi sila. Bali, minsan alauna na ng gabi or alas dose ng gabi pag swinerte na na may huli, pwede na po umuwi. Yun. So ayun na guys, ang bangka. Papunta na dito. Susunduin na ulit sila. Yan. Yun. Ayan. Ayun po. At nag-aantay na sila dito. Yan. Hmm. So ayun na guys, ang bangka. Yan. Sunduin na sila. So yun guys, sinundo na si Buddy Raymond. At ayan. <laughs> Diba?
Agoy, kadamay
Good for two person lang ang sasakay dyan.
Agoy, tadato ni namin.
Yun. <laughs> Yun na si Buddy Raymond, listoon magbugsay. <laughs> Or magsagwan. Ayan. At ayun pang isang bangka din dahil nag-prepare na rin sila, papalaot na rin sila. Okay, floor siguro to. So yun guys, muli maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video. Ayun, sa aking mga mumunting videos, Ramil Javier Ela Vlog. Love you all guys. Thank you so much. Yun. Ready na mga bangka pumalaot. Ayun na, nakarating na kaagad doon. Babalikan na lang ang isa dito. Yan. Galing. Ayan na si Buddy Raymond. So yun guys, ang last. Ayan na. Ayun na po, sila ang last.
O, tindog! Bawal na mo tindog.
Yun. Good luck. <laughs> Yun, muli guys, maraming salamat. Bye for now. Love you all. God bless us all po. Ang ganda lang. Ayan.
Samarayon. Unsa man to, Sol?
Hmm, diba? Ayun na, ready na ang mga bangka. Ito ng isa. Yan.
Sol, oh.
Bye!
Unsa man to? Papok doon!